Pumapayag ako, pero kailangan sundin yung lahat ng mga kondisyones ko. Dahil alam kong hindi kayong magbabayad at wala kayong pambabayad. At inaasahan ko, natutulong kayo dito sa mansyon.
Opo, Doña Medusa. Maaasahan niyo ang tulong namin.
Sigurado po yun, Doña Medusa. Magwawalis po kami sa sahig, sa dingding, at sa kisame!
Huwag kayong magkakamali. Mas gusto ko na ang ganito. Ang ibig kong sabihin sa pananatili, ayoko na may baguhin kayong mga gamit sa aking bahay. Sanay na ako sa ganito. Kampante na ako sa mga lumang bagay. At kasama doon ang sapot ng mga gagamba. Naiintindihan niyo ba ako?
Opo. Bukas na bukas po, ipaghuli ko kayo ng langaw at butiki!
Tamang-tama, Doña Medusa. Magdadala po ako rito ng mga lumang kwadro. Mga lumang kwadro po galing sa simbahan. Station of the Cross. Bagay na bagay dito.
Bagay kang tuhugin ng kawayan kapag ginawa mo yan.
Hindi na po.
Ayaw na ayaw ko ng mga lumang bagay lalo't galing sa simbahan na ilalagay sa aking pamamahay. Maliwanag?
Opo. Ah, Santi? Magsimba naman tayo.
Oo.
Sama kayo, Doña Medusa?
Hindi!
Sige. Oh, ito ang magiging kwarto nyo. Ito ang kwarto nung dating nagbabantay dito.
Eh, nasaan na yung nagbabantay?
Eh, wala na eh. Pinatay daw eh.
Naku, kawawa naman, napatay. Saan daw napatay?
Dito yata, dito sa kama mo eh.
Huh? Santi, wala ba ibang kwarto?
Okay lang yun. Matagal na namang nangyari.
Ah, kailan daw nangyari yun?
Nung isang araw yata eh.
Yeah! Santi!
Santi!
Bagsik ng sensors hanggang dini namumutol eh. Tagiliran naman.
Don Juan, mag-overnight naman tayo. Magsama-sama tayo sa isang cottage.
Para mas exciting.
Kaya lang sana sa ibang lugar na lang tayo matulog.
Mag-o-overnight daw sila dito. Talaga. Talagang talaga. Dahil wala na silang masasakyan. Bakit? Bakit? Hindi mo alam kung bakit? Hindi. Hindi mo naiisip kung bakit? Hindi. Nanakawin natin tong FX na to para makabawi tayo! Okay! Galing! Tignan natin.
Si Tisoy nasa loob. Oh, hindi isama na natin yung naman silbi eh. Sasama pa natin yan? Oo. Uy. <laughs> Ang susi nasa loob!
Wow!
Okay, pare! <laughs> Oh, manehuin mo na. O sige, kaya lang hindi ako marunong magmaneho. Wow! Wow! O sige, sakay na. Ako magmamaneho. Kumingay.
Aba, sa akin eh okay lang. Always ready ako. At saka rin aking tamaraw, always on the go. Kahit walang nagdadrive, natakbo. Oh! Oy! FX ko yan! Oy, hintay! Oy! Oy! FX ko yan! Akin yan! Nako, nakarnap ata.
Paano na ngayon?
Ayan, wala na tayong sasakyan pabalik ng Maynila.
Excuse me, girls. May ara ka mga problema, da?
Baka gusto niyo sumakay sa Cadillac namin.
Oo.
Wala na kayong problema.
Wow! Ang gagwapo ninyo!
Thank you.
Best friend, ang gwapo daw ko karon.
Oh, driver ka lang. Ladies, let's go.
Oh, sige. Oh, dire ko mo. Oh.
Ayan!
Hinay-hinay lang, ha. <laughs> Oh. Usog. Thank you.
Parang ayaw niyo ko isakay ah.
Puno.
Hindi ba tayo magkakasama kanina?
No, for chicks only. The best, maglakad ka na lang.
Bye, Don Juan!
Bye-bye. Huwag niyong pipitisin yan. Matatamis yan.
Aling Corazon, kukuha ba kayo ng chicharon? Hindi na. Marami pa eh. Saka na lang. Sige na. Kumuha ka na.
Darling, kami gusto namin. Bigyan mo nga kami ng chicharon.
Tigilan niyo nga ako.
Patingin nga niya kung talagang baboy.
Sige, sige.
Uy!
Oh.
Ayos.
Paninda ko yun eh.
Sarap nito.
Lasang baboy.
Mga pare, ang baboy, hindi kumakain ng kapwa baboy. Kanibalism yan.
Bakit? Anong akala mo sa amin? Baboy? Ha?
Ikaw may sabi niyan. Baboy?
Kakasa ka ba? Ha? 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 Ay!
Babae yan!
Babae ah!
<laughs>